Likid. <laughs> Ang likid. Ang kagsisim. Ang kagsisim. Ops! Oh. Sa kapay lang ata. Ops! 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 Saran! Magandang dilag puso ko. Ang kagsisim. <laughs> Talikod, talikod. Maganda oh, Kasi ka, thank you, manang Aymar ko ah, thank, thank you na. Thank you, Suleng. Ganun ah. Oh, diba? Pintas, diba? Oh, maka mak gaan niyan, Talikod, talikod, talikod. dali ko, Napimpintas ka, latakas. <laughs> <laughs> talikod. Bukot, diba? Bukot. Bu bukot na. O, oh, diba? Maganda, Jennifer. Bye-bye. Oh, thank you, guys. Kanamuto na. Thank you. bye oh uh, vaughan wow, the girl <laughs>